Hello everyone. Hey guys, alam niyo ang nangyayari ngayon sa Pilipinas. Yan ang matagal ko na sinasabi sa inyo na digmaang spiritual, na hindi niyo nakikita ang inyong mga kalaban. Kaya lang hindi kayo nakikinig eh. Matagal na akong nag-warning sa inyo yan. Pero walang, walang pumapansin. Kaya tingnan nyo ngayon, lahat ng sinabi ko nangyayari. Na? So, paano yan ngayon? Tingnan mo, laban-laban lahat. Hindi niyo makikita kung sino yung kalaban yung tunay talaga. Kasi, hindi din kayo naniniwala sa spiritual. So, talo talaga. Talo. Talo kayo. Sila, dahil nag-i-spiritual din ang mga yan, Kaya, mostly ng mga Pilipino ay nagtamaan ng hypnos. Tigal po sa aso at hayop con amor. Yan ang nangyayari ngayon. Kaya, hihirap lalo ang Pilipinas. Kasi, mga mensahe ko, hindi nyo rin naman pinapansin eh. Kahit gustuhin ko mang tulungan kayo. No? Kawawa talaga. Wasak nila ang Pilipinas. Hindi nyo lang alam yan. Kasi hindi na yan sila nakatira sa Pilipinas eh. Alam niyo ba yon? Nako, grabe. At siya nga pala sa mga taga Cebu, pasensya kung hindi ko kayo natutulungan sa mga panahon na yan. Normally, ang target talaga ay ang Southern Leyte. Target ng malaking typhoon ng Southern Leyte, ngunit sa awa ng Diyos ay nahahadlangan ko pa. Katulad dito sa Luzon ngayon. Pero hindi man din kayo naniniwala dyan. Kaya, bahala kayo. Kayo din naman ang mapipinsala. Yung doon sa Cebu, hindi ko talaga sadyang tinulungan yun. Dahil maraming mga taga Cebu, lalo na dito sa Star Maker, na pinagtutulungan nila akong patayin.
Marami, marami. No? Marami. Kaya, yun ang feedback sa inyo. Intindihan nyo, kaya huwag kayong maminsala. Huwag kayong maminsala ng buhay, ng inyong buhay, lalo sa mga espiritu. Lalo na sa mga taong nag-espiritual na katulad ko.